Ayan, hello mga lalabs. Ayan. Nakakatuwa lang tingnan, mga lalabs. Siguro mga 1 month kaming hindi nakapunta dito sa tinatawag kong bundok. Pero farm ito ng amo ko, mga lalabs. Ayan. Ito na yung aking malunggay. Ayan, ang dami niyang dahon. Nakakatuwa lang kasi sa isang buwan na hindi ko siya nakita. Ito na. Nung hindi pa kami pumupunta ay kinalbo ko kasi siya. Tapos ang tagal niyang nakarecover. Akala ko hindi siya magdadahon kasi konti lang yung mga dahon niya nun. Pero sa isang buwan, mga lalabs, na hindi ko nakita na bisita tong aking malunggay. Ayan, nakakatuwa kasi ang taas na niya. Problema ko lang ngayon, <laughs> mga lalabs, kung papaano ko kukunin yung ibang mga dahon sa taas. Siguro kunin ko lang yung mga maabot ko. O, di ba, mga lalabs, may libre ako ngayon na malunggay. Siyempre, may malunggay dito sa Saudi, mga lalabs. Tiyaga lang sa pagtatanim. Ayan, nakita ko na. <laughs> Ayan, ang daming dahon. Ayan. Thank you for watching, mga lalabs. Bye-bye.